Po yan, nakahuli ng buwan-buwan. Ayan po, buwan-buwan. Bagong isda po yan oh, dito oh, sa Ilog Pasig, buwan-buwan. Ayan, buwan-buwan pa yun. Nahuli ni Jun yun. Buwan-buwan. Ayun, huli na naman po si Jun. Uy, buwan-buwan na naman. Diyan, eh, lapit mga dito. Total, wala naman yun ba, Jun?
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po, good morning. Nandito po kami ngayon sa bagong spot po dito po sa Buting. Pasig pa rin po, Pasig City pa rin po. Dito naman po sa flood control po ng MMDA po. Ito po yung flood control. Ayan po. Dito po kami ngayon. Napakatahimik po. Napakatahimik. Dito po muna tayo ngayon. Maghanap po talaga tayo ng bagong fishing spot. Po yan, nakahuli ng buwan-buwan. Ayan po, buwan-buwan. Bagong isda po yan oh, dito oh, sa Ilog Pasig, buwan-buwan. Ano pangalan mo?
Hildo.
Ayan, ay, oo nga pala, si Hildo. Ayan, nakahuli po si Hildo. Na kasama rin po dito sa Buting. Ito po, bagong fishing spot po to, bago. Ayan po, buwan-buwan na nahuli ni Hildo. Guys, dami po namin dito. Ayan po, si Vic, si Hildo, si Jumvlog. Ayan po. Jumvlog. Jumvlog, ayun po. Ayun, Isnabero. Ayun, unak mo ng kapipay. Nagpa-pogi points. Yan, dito lang po kami sa Buting, ha. Dito naman po tayo makikipagsapalaran. Nandun po si Kukoy sa pwesto namin. Hindi na po kami uubra doon. Andun po si Boy Lumot. Kaya po napadpad po kami dito sa liblib na lugar. Ito, liblib po. Na pag konting pagkakamali nyo lang po, laglag po kayo dun sa baba. Ito po, pakita ko ah. Ito po. Ito po, oh. Ayan po, mapuno. Ito po. Yeah. Ito. Dito po kami sa liblib na lugar. Ito po ang bagong spot po natin ngayon. Ito po si Hildo, nakabuena mano na ho, buwan-buwan. Sa ilalim ng buwan, Nabuwang na buwang na kami. Ayun, nakahuli po si Jun, oh. Si Jun Vlog ng buwan-buwan. Asan, saan Jun? Ay, teka muna, teka muna. Ay, Jun, buwan-buwan. Ayan, buwan-buwan pa yun. Nahuli ni Jun yun. Buwan-buwan po. Hindi po tayo makagalaw ho dito. Nga, Jun. Yan, yan, yan. Ayan. Sige, sige. Ayun po, buwan-buwan. Ganda ng, ang ganda, laki na, ang laki ah. Malalaglag pa. Ganda. May buwan-buwan pala dito?
Alam mo, sa alat lang, no?
Oo. Mamaya makahuli ako niyan. 5 kilo isa.
Ano yan?
Wala namang ganun eh, no? <laughs> Dyan? Asan na? Ayun, ayun po yun. Buwan-buwan, parang bangos po yun. Ayun. Ah, sige. Ayos na dyan.
Aquarium ah.
Oo nga, parang nga pang aquarium, no?
Alam mo yung ano, yung ang daan niya, kapag nakaliskis niyan.
Ayan. Ayun, galing. Ayun po. Oo, oo.
Parang arwana.
Ang kitid lang po kasi ng pwesto natin dito, pero ito po ang bagong fishing spot po natin ngayon. Ayan. Guys, ito po yung <laughs> fishing spot namin, no? Ito yung gamit ko. Hindi po pwede, oh. Maano lang po, makitid po na malupa pag nadulas po kayo. Ito po ang bagong fishing spot. Di po namin alam kung may mahuhuli tayo. Ayan po. Uy. Ayan. Oh, maganda-ganda dito. Di po alam kung may mahuhuli. Madulas, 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 madulas. Ayun po. Ah, may isa po dun, si Hildo. Ayun, huli na naman po si Jun. Uy, buwan-buwan na naman. John, ay, lapit mga dito. Total, wala naman yan ba, John? Diyan, ang mga John. Buwan-buwan, ayan po, buwan-buwan. Ayan po yung buwan-buwan, oh. Ayan, ito po, yan, yan, yan. Ah, buwan-buwan. Ayan po ang buwan-buwan, yan. Maigi pa, nakakadalawa ka na. Oo nga, buwan-buwan yan, oh. Kumakagat sa bulate, no?
Mm.
Kumakagat sa bulati. One way lang po kami dito. <laughs> Ayan po, yung huli po, ayan oh, ayan oh, laki. Oh, la. Ihaw yan, ihaw lang yan. Laki ng bunganga, eh, no?
Ano siya? Para din nga rin siya, ano, night piece.
Ayan po, one way lang po kami dito, hindi pwede mang ano. Pag dumaan po sa likod, dahan-dahan pa ho. Baka mamaya <laughs> maitulak. <laughs> Hulog, saka kaya aahon.
Daanan
Guys, pag uminit na po, meron po akong payong ito. Meron na po akong payong. Ganda po ng ano ng payong, oh. Kapag uminit po. <laughs> Dito po tayo sa Barangay Buting pala, Buting, Pasig City. Dito, ito pala yun. Wala pa ako kumikibit. Maghihintay na naman ng mahabang oras. Ayan po, si Vic Junesa po. Vicente Junesa nakahuli po. Sap-sap. Kanina po buwan-buwan, ngayon sap-sap. Ano ba yan? Ano naman, buwan-buwan? Nakawala pa? Ay, nako, sayang. Ayan na naman, oh. Ayan, oh. Oh, oh. Ayan na naman. Bangus ilog.
Bangus na.
Buwan ni buwan.
Bangus sa buting.
Bangus ilog.
Bangus ng buting.
Bangus ng buting.
Bangus sa buting.
Ayan po ang bangus ng buting.
Yan ang bangus ng buting.
Buwan-buwan. Isang buwan na po kami dito sa fishing spot.
Lunok? Oo, grabe. Lumunok. Parang tanggal ulit pala dito.
Pang tanggal ako ito.
Yan. Lumunok. Ayan, oh.
Ako na kuya. Tanggalin natin dito.
Galing, galing, galing. Bakit kayo lang? Sila lang ang meron. Bakit tayo wala? Tilapia. Ah, ganito pala yung buwan-buwan. Ah, ito pala ho yung buwan-buwan. Ito. Lalaki ng bunganga, oh. Wala akong tilapia. Ang pumalit naman ho.
Buwan-buwan.
Buwan-buwan. Isang buwan na ho kami dito sa fishing spot. Ito, buwan-buwan ako kapalit. <laughs> Hindi, totoo to. Totoo talaga. At saka po yun, yung mga nandun po, oh, buwan-buwan din na nahuli, oh.
Kahapon no, puro tilapia ang nahuli nila dito. May nakapagsabi lang ho na dito raw tayo. Hindi nga po tayo nagpunta ng Sukmon. Dito naman tayo pumunta po sa Barangay Buting, Pasig City. Ang nahuli naman po, isang buwan na ho kami dito sa fishing spot. Ito pong nahuli, buwan-buwan. Ito pala ang buwan-buwan. Ito pala ang klase. Ito si Jumvlog, yan. Ayan po si Jumvlog. Sa kanya po ito, itong buwan-buwan. Kami ho tatlo, ito. Si Hildo at saka si Vic, wala ho. Ah, may isa pala ho si Vic. May isa, may isa. Maaga pa ho. Maaga pa para bukas. Ay, naputol. Putol? Oo, putol.
Di? Buwan yun, matalas kasi ngipin yan.
Ay, hindi, hindi. Nakapigtas lang, natanggal sa ano.
Tanggal?
Oo. Guys, time check po, 3:30. Layo pa ho kami sa uwian, kaya uuwi na po ko. Hanggang dito na lang po ang ating pagbibideo. Wala po. Ang mga nahuhuli po dito, hindi po tilapia, kundi yung bagong isda, yung buwan-buwan. Yun po ang mga nahuhuli ngayon. Katulad po ng mga nahuli nila. Kasi hindi naman po kayo makakatawid doon, no? Liit po nung ano, yan po. Ang liit po ng daanan, no? Kaya hindi nyo po makikita at hindi rin po natin ma-update yung mga huli ng mga anglers. So yun, nandun na yun, no? Hindi po natin ma-update. Baka ho mamaya mahulog po tayo o kaya makadisgrasya pa ho tayo doon. Kaya ito nga po. Buwan-buwan po ang nahuhuli. Hindi po tilapia, wala pong tilapia, kundi buwan-buwan. Dito po sa Barangay Buting, Pasig City. Sige po guys, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyo pagsubaybay. At tayo po'y uuwi na. Bye-bye!